Hello, good morning, good morning. Magandang araw mga katropa. Dito po tayo ngayon sa may ating babuyan. Dito sa may tabing ilog mga idol. Dito lang sa may malapit sa aming kubo. Ayan po. Meron po tayong namataan dito na isang saba na parang may nahihinog ng isang piling. Kaya nagdesisyon akong tirahin na to. Baka tirahin pa ng mga ibon eh. Sayang naman. Ayan. Hello, shoutout nga po pala sa ating katropa dyan sa Aklan, Kalibo Aklan. Ayan, kay Boss Big Rano. Ayan, Sir Urig, kumusta ka dyan? At sa mga tropa natin nga pala dyan sa North Harbor, Manila. Ayan, sa Tondo. Yung mga batang FBI si dyan na dati kong kasamahan, mga batang Pier. Ayan, hello sa inyo. Shoutout mga idol. Kumusta po kayo ngayon? Ayan, matagal na tayo hindi nagkikita-kita mga idol. Ayan. Ayan, balik tayo mga idol. Ayan. Ayan mga tol, medyo sumabit yung pagkakaputol ko mga idol kasi napakahaba ng saging na to eh. Kaya kinulang ako sa estimate. Inakyat ko na nga eh, medyo kinapos pa ako. Mahaba pa yung itak ko mga idol. Ayan, awa ng Diyos, okay naman. Hindi naman siya nadurog o na-damage. Kaya nga kailangan nating estimatein yung pagbagsak niya kung hindi ba sasayad sa lupa mga idol. Ayan, ganyan po pag tumataga ng saging, kailangan sakto lang. Ayan, medyo may kabigatan na rin mga tol. Ayan, kaya okay na rin naman. Hindi pa ganong mataba, pero na-attract lang talaga ako dun sa kulay dilaw na isang piling. Akala ko hinog na hinog na eh. Akala ko mataba na mga idol. Ayan. Siyempre, kailangan nating linisin ito mga idol. Pagka tumaga tayo ng saging, kailangan nating linisin uli. Ayan. Para yung mga suwi niya, malayang makakausbong. Yung maliliit na suwi. Kasi yung ganyan saging mga idol, hindi yan namamatay. Huwag mo lang kusang papatayin. Ayan. Pagka nalinis natin, mas malayang makakalabas yung mga panibagong suwi. Ayan mga idol. Kumusta nga po pala sa aking mga pamangkin dyan sa Palale, Tayabas, Quezon. Shoutout sa inyo, Katkat, Aya. Ayan. Ayan yung mga avid fans ko mga idol, yung mga pamangkin ko eh. Maraming salamat mga tol sa inyong panonood, mga sa aking mga pinaggagawa <laughs> na video. Ayan. Ito mga tol, may isa pa po tayo dito na namataan. Malapit din po dito sa katabi ng aking pinutol. Ayan. Medyo maliit lang na puno, maliit din ang bunga mga idol. Siguro napakaitim na kasi. Matagal ko na napapansin, pinatataba ko lang mga idol. Ayan, itim na itim na yung kanyang mga bunga. Tingin ko gaong-gaong na to mga idol. Ayan. Kaya okay na okay na rin mga tol. Ayan. Pero itong isang to talaga mga idol, itong ayan, talagang napakapapayat. Ang maganda lang dito mga idol, yung una, pangalawa, pangatlo. Pero yung mga pangapat na hanggang hulihan, napakaliliit na mga idol. Parang pangkinabesa na to. Kasi napakapapayat pa. Mukhang may sipon pa yung mga dulo-dulo eh. Ayan.
Na talaga lang po ako naengganyo dito sa isang ito. Isang piling na to, akala ko maganda na. Kaya akala ko mataba na, kaya yan. Siguro pala yung mga 2 weeks pa to bago putulin. Ayan po. Ito po yung isang piling na yan mga idol. Ayan yan. Diyan ako naengganyo sa madidilaw na yan. Nakakala ko talaga napakataba na. Ayan, pero kahit pa paano naman siguro mahinog na rin. Ayan. Pero ayan, may tama kasi kaya pala naman na dumilaw kasi may tama. Maaaring nabagsakan ng kung ano, no, kasi may mga niyog eh.